Based on sa investigation, wala sila doon sa pangyayari. Paano ka magtitistigo kung wala ka sa pangyayari? Pag doon sa point na yon, piniga mo na sana ang mga sinungaling na PDEA agents. Yun na sana yung moment, Senator Bato, para sa taong bayan na ipatawag mo si Marcos Jr. na presidente, eh, takot ka ba sa kanya? Eh ako hindi ako natatakot sa kanya. Lahat kayo hindi ako natatakot sa inyo. Bakit? Wala akong kasalanan sa inyo. Inuulat ko lang ang para sa kapakanan ng bayan. You challenge me if I love my country. My God, if I don't love my lupang sinilangan, hindi ko itataya yung alindog ko dito with all the death threats and the proxy cases ni Liza at ni Marcos Jr. Hindi ko mahal ang lupang sinilangan ko. The fact ni Lufac na binouch mo na si Lazo na siya ay hindi magsisinungaling, you're already biased.
Sinupalpal ni Maharlika kung bakit siya nagtanong ng ganon kay Senator Bato na naging dahilan para maging emotional si Bato mismo sa hearing. Dahil karamihan sa mga nanood ay hindi natuwa at tinawag pang marshmallow si Senator Bato. Dahil tila itinataas pa nito ang sinungaling na si Lazo, na chief ng PDEA. Kaya naman nakulangan ang mga tao sa ginawa ni Bato sa hearing. Dahil kulang na kulang at hindi nakuha ng mga nanood ang kanilang inaasahan na dapat ay piniga ni Senator Bato ang totoong issue.
Based on sa investigation, wala sila doon sa pangyayari. Paano ka magtitistigo kung wala ka sa pangyayari? At narinig ko din yung sinabi mo, Senator Bato, na may point ka din doon. Pero doon sa point na yon, piniga mo na sana ang mga sinungaling na PDEA agents. What in the hell in the... My God! Diba? Kung magaling kang investigador, piniga mo yung apat na yon na mga babaknit na magtitistigo na walang kaalaman sa pangyayari, wala sila doon. Ano sila? Meron bang testigo? Magsa-sworn statement ka kasi ako, pumirma na rin ako ng mga sworn statement. Okay, aking mga declaration sa mga kasong ibinato ni Liza Tanas sa akin at hindi ko kayo urungan. Meron bang testigo na magpipirma ng sworn statement at inamin mismo sa buong Pilipinas, sa doon sa Senado na wala sila sa pangyayari? Anong kadyutahan yan? Kaya yun ang sentimiento, Senator Bato, ng taong bayan at isa doon sa mga katanungan nila, nabayaran ka na ba? It was a question. Hindi ko sinabi na, naku, sigurado ako si Senator Bato, bayad na to ni si Liza. Ang sabi ko, magtatanong na ba ako? Based po yun sa sentimiento sa comment section. Actually, it's not coming from me. Ako lamang ay mouthpiece ng mga taong bayan. So, kung magaling ka investigador, doon pa lang, kulong na dapat yung apat na yun, na contempt ng mga jutang genimis na yun. If you are really from what? Harvard? Na sinasabi mo, hindi tayo magkaaway.
Nagpapasalamat ako sa iyo dahil binigyan mo kami ng, well, we have common friends, Senator Bato. Hindi mo ako kaaway at ako naniniwala ako na you are for the truth. Pero, huwag mo sisihin yung mga komento ng tao. Huwag mo kaming pagalitan at huwag ka maging emotional. Kasi dyan ka titirahin ng kalaban. Kung gusto lang kitang paglaruan at this moment, I can do that. I can barubal, I can bulljack you anytime. Pero I still have respect for you. So, okay. Mga palangga, apat na testigo wala. Tapos si Lasso, tapos bago, tapos sabi niyo nga doon, okay, doon sa mga mag-comment kayo dyan mga palangga, you help me kung ano yung mga napansin niyo doon. We have to help each other. Okay? Okay. So ngayon, ang problema doon, na sinasabi mo pa doon, na sinasabi ni Lasso doon, na bit-bit niya. Okay, bit-bit niya yung mga files sa mga dokumento, da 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 da. Wala daw doon. Wala yung ano, yung sinasabi ni Morales na copy noong dokumento. Well, alam naman natin at naintindihan ko na trabaho mo, hindi mo naman pwede prosecute lahat na okay, Lasso, sinungaling ka. Paaminin mo muna si Lasso na siya ay sinungaling. Di ba? Bago niyo ako kasuhan, kailangan aminin ni Lasso na yes, hindi AI ang dokumento. Dapat si Lasso ang piniga mo, hindi ako. Di ba? Dahil ako lamang ay katuwang ninyo sa pagbibigay ng information. Dapat sinabi mo kay Lasso, Mr. PDEA Director, paano mo, saan ka nag-come up na sinabi mo na ito ay artificial intelligence, the copy? Eh hindi eh. Hindi ba kami magagalit? Itinatayo mo pa si Lasso na you can vouch his personality, his integrity. Kaputaan yan. Oh my God! You have to be unbiased. Pero nandoon sila, tapos magba-vouch ka. You are the chairman. O, nagagalit na ako. Sabi ko, kulang ako. You are the chairman, iba-vouch mo siya. Nasasabi mo mabuti siyang tao. So you're just saying, mga palangga. So, kumbaga, sinasuggest mo sa taong bayan na mabuti siyang tao where in fact, sinungaling siya. Yun yun. Kaya ako'y nagtanong. So, ngayon, mga palangga, yung pinaliwanag ni, yung sinasabi ni Lasso na sinungaling daw si Morales kasi daw yung promise wala. Okay? Pre-report whatsoever, ano man yung promise. Ano nyo dyan? Basahin ko. I-search, i-comment ko dyan, mga hitad. Okay? Imagine, okay, sinabi na nung 2014, sabi ni Morales, wala pang promise. Tapos, dun yung isang, I don't know, lawyer yun, o katabi na, sinabi niya na wala pa talagang promise na yon, yung procedure na yon, kung paano kinukuha yung mga, you know, yung paano nire-report. Okay? Okay. Ngayon, Ayan, o, paano nire-report? Doon pa lang, Senator Bato, dapat binoljak mo na si Lazo. Dapat si Lazo ngayon nakakulong na cite in contempt. Kung ikaw ay magaling na investigador. Kasi sinabi ni Lazo doon na wala sa promise. Eh wala pa ngang promise ng 2014. Di ba? Hindi ba dapat kasinungalingan na yon? Right there and then, contempt, kulong. Ako nga, kung ako nandyan, bangin kayo lahat. Huwag ako, huwag niyo ako i-highlight. My God! Yun ang gusto marinig ng taong bayan na pigain mo yung mga sinungaling niyang testigo. Okay? Huwag ako, we're friends. Dapat doon, kung matino ka, ipatawag si Maricel Soriano, ipatawag si Bangag Jr. At pigain mo kung sino ang dumukot ng mga papel sa loob ng PDEA. At the fact na sinabi ni Morales na mayroong 5 litrato sa iba't ibang pagkakataon, dapat doon ka nag-focus eh. Hindi mo man lang sinabi kay Morales. Alam mo, promise. Okay? Promise pala. Promise. Promise. Walang promise nung 2012. Kaya, sinungaling si Lazo. Okay? Kung ikaw, Senator Bato, ay magaling na investigador, sinabi ni Morales na may nakita siyang mayroon siyang naka-attach na pictures. Binanggit niya Marcos Jr. at Maricel Soriano. As top one, top notcher investigator as you claim. Hindi ba dapat, okay, Mr. Morales, sabi mo, may naka-attach doon sa pre-op and authority to operate na mga litrato na nag-session sila Bangag. Maari mo bang ipaliwanag sa Senadong ito kung ano yung nakita mo sa mga 5 pictures na to? Eh wala ka namang sinabi. Masisisi mo ba ako na magtanong kami na bayaran ka ba? That was a question. It's not an accusation. It was a question. A question between what do you call it? Question and accusation, magkaiba po ang definition nun. Pag question, tinatanong ka. Pag accusation, inakusa kita. Sigurado ako na sa hukumang ito o sa moment na ito, ikaw, General o Senator Bato, ay binayaran. Napapanagutin ang mga nag-leak. Hindi ba dapat papanagutin si Bangag Jr.? Dahil Senator Bato, ang pinag-uusapan natin dito ang presidenteng nagbabangag. Sinabi na rin mismo ng dati mong boss, ni Pangulong Duterte. At alam mo yan, narinig mo yan, bakit nagmamangmangan ka? Nandoon ka sa may Isog Rally, ah.
Sinabi ni Pangulong Duterte, huwag si Maharlika, huwag si Morales, ang imbitahan mo si Marcos Jr. dahil sa kanya nakaasalalay ang what kinabukasan nating lahat, hindi sa akin. Yun na sana yung moment, Senator Bato, para sa taong bayan na ipatawag mo si Marcos Jr. na presidente, eh, takot ka ba sa kanya? Eh ako hindi ako natatakot sa kanya. Lahat kayo hindi ako natatakot sa inyo. Bakit? Wala akong kasalanan sa inyo. Inuulat ko lang ang para sa kapakanan ng bayan. You challenge me if I love my country. My God, if I don't love my lupang sinilangan, hindi ko itataya yung alindog ko dito with all the death threats and the proxy cases ni Liza at ni Marcos Jr. Hindi ko mahal ang lupang sinilangan ko. Eh baka magkasubukan tayo. I-challenge ko kayo. Gaano mo kamahal ang bayan? Sige, kung gusto mong mapatunayan natin, mahal mo bayan? Ako nag-claim, mahal ko bayan. Ipatawag mo si Marcos Jr. at i-challenge mo siya na magpa-drug test. Pangulong Duterte na mismo ang nagsabi, palangga, na siya ay nagbangag-bangag. If you love your country, patawag mo si Marcos at ipaano mo siya dun sa 2-minute ano na yon. The fact ni Lufac na vinouch mo na si Lazo na siya ay hindi magsisinungaling, you're already biased. Biased ka na eh. Okay?
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Kaawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon. Binigyan ni FPRRD si BBM ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni FPRRD na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa panakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sita.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng gusto ko makita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila.
Bilihin.
I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na namin sa Duterte.
Ginamit ang mahal biktima.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa lang ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa 2 taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at VP.
Pero ang gulo pala ng kinalabasan.
American.
Pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions. Pag walang mag-step up to stand, 6 years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya, ahas at nanunukla kami.
Kawawa. Tataka nga
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam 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 kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.